Hello guys! Good day po sa ating pong lahat. Kanina pong umaga is namalengke po ako. Pumunta po tayo ng palengke. Hindi lang ako nakapag-video. Pero i-share ko po sa inyo at ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung mga pinamili ko. Kaya, without further ado, pakita ko na sa inyo. Um, disclaimer lang po, hindi ko to pinapakita para magmayabang. Kasi actually, wala na po tayong, um, malapit na po tayong ma-zero budget. <laughs> Pinapakita ko lang po sa inyo kung ano po yung mga pinamili po natin sa palengke. Though na hindi ako nakapag-video kanina, gawa ng, uh, syempre, mamamalengke ka, daming tao, tapos may bit-bit ka, hindi ka na makakapag-video. Kaya, tara, let's go! Yan, kumuha muna ako ng gunting para kahit papano is makapag atin na siyang ma-unbox. Kaya let's go! Ayan, ang ingay ng motor. <laughs> Malapit kasi dito ang kalsada. Kaya ito guys, ang aking mga pinamili. Ayan. So, bumili tayo ng, alam mo, nagulat ako, bigla siyang tumaas ang kilo ngayon ng mga bilihin, ng mga gulay. Ito dati, ang kilo lang nito is sixty-five. Ngayon, ang kilo nito is one hundred. Sa kabila naman is one hundred ten. Ganyan. Yan. Repolyo. Tapos ito naman, na carrots, dalawa nga lang binili ko. Ang kilo nito before, nasa forty-five, fifty. Ngayon, sixty-five. Do sa kabila, fifty-five. Kasi syempre, iba-iba na ang presyo nila. Tapos bumili rin ako ng patatas. Kasi bumili tayo ng corned beef. Pwede natin to ilagay para may ulam tayo. So, ang patatas, I think, sixty ang kilo. Tapos, ito, nag-grocery tayo ng very, very light. Kasi nga, swak lang sa budget natin. Kasi, actually, to be honest po, wala pa po tayong budget. Kasi nga po, wala pa. Wala pang dumadating. Wala pang nagbibigay. <laughs> Sino magbibigay sa atin? Kaya yan. Ayan, bubuksan natin. Ayan. Eto. Bumili na ako nito kasi pang ano natin, minsan almusal. Masarap sana to sa kape. Kaso nga lang, maingay sa labas. <laughs> Kasi yung mga motor, nag-iingay sila. Ganyan talaga sila dito. Walang pakundangan pag nagda-drive.
Diba? Dapat kasi hindi naman to kalsada eh. Dapat dahan-dahan sila. Joke. So, ayan. Ito na siya. Ayan. Ayan. Binili natin to. A partner natin sana to sa kape. Kaso hindi nga tayo nagkakape. Kaya mainit na tubig na lang. And then, maingay na naman. Bumili rin tayo ng kandila. Ayan. Kasi nga, gagamitin natin to pag maingay na naman. <laughs> Ay, nako. Kandila, bumili tayo kasi pag magdadasal tayo, kasi pag nagro-rosary tayo, mag, mag, magsindi tayo ng kandila. Tapos, tapos bumili rin ako ng Zonrox. Panglinis-linis ng C R. Diba? Ayan. Hindi po to sponsor ha. Binili yan. Tapos, bumili rin ako ng dalawang, um, ang tawag dito, sotanghon. Kasi po pwede ito pang lagay sa, halimbawa, mag-chicken na may sabaw, pwede natin itong lalagyan ito. Ayan. Tapos, bumili rin ako ng asukal. Kasi matagal na ako walang asukal. Bumili rin ako ng um, oyster sauce. Hindi na yung nasa sachet. Ito na lang binili ko para matansya natin paggamit. Kasi yung sa sachet kasi, nabubuksan, syempre sumisingaw. Bumili rin ako ng bihon kasi malay mo, di ba? Magpansit, tapos may bisita tayo, makapagluto tayo ng pansit. Ayan. Kasi ito, mga dilata, bumili ako ng sardinas, corned beef, tapos Hokkaido, century tuna, ayan. Ito yung mga pinamili natin. Hindi po to sponsor ha. So, bumili rin ako ng sliced bread. Andoon, naka, nandoon, naka, tawag dito, sinabit ko na. Tapos, bumili ako ng tinapay kanina morning kasi nagutom na ako. Tapos, bumili rin ako ng isda, yung tawag sa amin baber, sixty ang kalahati, so one twenty ang kilo. Pinaksiw ko, good for four days na yun. <laughs> Nagtipid siya, nagtipid. Ayan, yan po yung mga pinamili po natin. Kukunti lang po to. Ayan.
Yan, kung makikita nyo, kukunti lang. Kasi wala tayong budget. Eto, mga ilang days na to. Diba? Kaya, ganun na lang parati. Pag meron, bili. Pag wala, wala. O, diba? Ayan. Meron pa pala guys. Ito, bumili pala ako ng mga gagamitin natin. Kasi, dito po sa likod ko, kung makikita nyo, di ba, nagpintura ako. Ayan, yan, yan. Yan, hanggang dyan. Maglalagay po tayo dyan ng coat. Kagaya po sa ginawa po natin nung high school tayo, alam nyo na, pag S O M graduate ka, makaka-relate ka. Ayan. So, bumili tayo ng mga ganito. Ano to guys? <laughs> Colored paper. Kasi magka-cut out tayo ng mga letters. Kasi maglalagay ako dyan ng ano lang, parang Bible quotes or kahit anong quotes. Pwede rin quotes ni Father Al para nandiyan dyan, para kahit papano kasama ko pa rin siya, yung tatay po natin. And then, na natuwa lang ako guys. <laughs> Ayan o. Para siyang sticker. May pandikit na siya. So, binili ko. Ito yung gagawin natin pang design doon sa quote na gag-, uh, gagawin natin. Kaya yan. Ito yung mga pinamili ko kanina. Itong mga ipapadecorate natin at saka yung konting grocery. So, yan. Tapos, dumating kanina yung parcel natin. Bumili kasi ako ng um, trapal. Kinabit ko na dito sa labas. Ayan, kung makikita nyo, kinabit ko na siya. Ayan, papunta na yan doon sa kabila. Ayan. Ayan siya. Kasi pag naulan, pumapasok dito yung tubig. At ang ano nga dito yung doorknob, sira na. Gawa ng tawag dyan, nababasa ng ulan. Pero ngayon, okay na naman siya. Kaya yan na siya, yan guys. Yan yung trapal. Ah, diba? Kaya maliwalas na. Hindi na siya mababasa. Papunta na yun doon. Yan. O, diba? Kahit pa pa, ito pala guys. <laughs> Dito ko sinabit yung tinapay. <laughs> Ayan, diyan ko sinabit.
So, yan lang guys, ang ating mga pinamili. Eh, ano na natin to, i-arrange na natin para hindi na siya magkalat. Kumalat baga, hindi magkalat. Kasi pag magkalat, ibig sabihin tao. <laughs> So, thank you, thank you very much. Maraming salamat sa aking mga subscribers. Thank you, thank you. Thank you talaga. Walang, walang halong biro. Maraming salamat kahit papano nandiyan dyan kayo. So, shout out sa inyong lahat. Until next time. Bye-bye.